Hello mga sisilab, naputol yung live ko. Kasi tumawag yung ate ko. Ayan, bumili na lang ako ng ano. Ay, may ano pala dito. May ano ba yan?
Ah?
May mga, ano ba yan? Itlog. Ayan, ito yung binili natin.
Wow!
Ayan, itry natin to mga sisilab. Ano siya? Pimang. Pimang yung ano, green pepper ba?
Wow!
Tapos ito yung iluluto mo, lagyan mo ng karne. Tapos bumili tayo ng candy. Ayan, milk candy.
Wow!
Kasi nakakagutom pag tanghali ng mga sisilab sa trabaho. Super gutom na yung tiyan ko talaga. Grabe. Ayan, ito yung green pepper. Ayan. Binili natin. Tapos bumili ako ng talong kasi gusto ko magprito mga sisilab. Masarap kasing kumain ng piniritong talong kasi may ano tayo. May ano ba yun? May alamang. Alamang ba?
Yeah!
Ilagay ba? Tapos ito, naka-sale siya mga sisilab. Karne siya. Karne. Ayan, ito pala yung gusto kong lasa.
Wow!
Ano siya, oh, nakababad na siya. Kaya ready to prito na lang to.
Wow!
And then, bumili tayo ng itlog. Ayan, ito, itlog. Organic na egg, mga sisilab. Organic na itlog. Kasi, wala na yung itlog natin. Ayan, oh, isa na lang natira. Kaya, bumili tayo ng organic.
Wow!
Ayan, isa na lang. Yan na lang natira, mga sisilab. Kaya bumili tayo bago natin maubos yung mga pinamili. So, kailangan may ano ka na stock.
Yeah!
Ang lakas ng ulan, grabe. Super lakas. Kaya magluto tayo. Ang lutuin natin is, ang lulutuin natin. Ito yung lutuin natin mga sisilab. Ito ang dami, di ba? Tapos lagyan natin ng karne.
Wow!
Ayan. Ay! Ayan. Lagyan natin.
Tapos magprito tayo ng karne, mga sisilab. Kasi gusto kong kumain ng karne. Parang hinahanap ng ating katawan ba yung karne. Ang lalaki ng ano, oh, talong.
Oh no!
Super laki ng talong. Ang talong nila super laki. Ayan, mga sisilab. Kaya prituhin natin to. Ayan, ito na siya, mga sisilab. Prituhin na natin. Super yummy niya, oh, tingnan. Priprituhin natin, mga sisilab. So ito, lulutuin natin, mga sisi, kasi baka masira na siya. Oh, nag-ano na siya. Nag-moist na siya, mga sisilab. Ang dami pa naman niya, mga sisi. Kaya yan, lutuin natin. Ayan. <clears throat> Ang daming oil kinakain ng ano. Kinakain ng talong yung oil, mga sisilab. Impas lang.
Oh no!
Ayan siya, oh. Maganda tong frying pan kasi hindi siya ano, hindi siya, ano ba yan? Hindi dumidikit, mga sisilab. Kaso lang, yung oil natin is kinakain ng talong. Nag-aano siya. Kinakain ng talong kaya nauubos.
Oh no!
Ito yung gagamitin natin. Maliit na frying <laughs> pan. Kasi ginamit natin yung parang pang isang ano, yung sa ano ba, talong, mga sisilab. So, mahirap pag maliit yung kusina natin.
Oh no!
Napakahirap. Kaya mahirap talagang masikip. Pag masikip, no, mahirap.
Oh no!
O, tingnan nyo, malapit na yung mahulog, mga sisi. <laughs> Ganon kaliit yung kusina natin.
Igisa natin ang ating onion. White onion yung gamit natin, mga sisilab, para sa ating gulay. Ang dami. <laughs> My goodness. Ang liit ng frying pan natin. Oh, overload. Ayan, naluto na siya, mga sisilab. Super yummy niya. Super yummy niya, mga sisi. The best.